Wala kang baka, gagayon.
Ha?
Wala kang baka.
Ang dami ko sa amin.
Wala ka.
Marami.
100 matibay. Alis laman loob at saka pulot pa.
Eh kung binigay mo naman, hindi kami nakabili mura, oh.
Ayan, magkano presyo niyan?
Mahirap yung mahaba. Magaling pa malapad. Kailangan mahaba tali.
Presyo kaibigan na yan.
Presyo kaibigan daw.
Di kami nagkarga ng inyong anim.
Ayan si ma'am. Ayan, buyer. Ayan, marami na siya nabili. Ayan.
57 din.
Ginagawang 59,000.
Ay, puti rin eh.
So, ito na pala ang nabili niya. Ayan.
Tatay, magkamasasakat na rin. Tatay.
Ayan na pala ang nabili niya. Ayaw daw ni ma'am ng may gulay. Gusto niya puro puti.
Boss, magkano nga binigay kayo?
59. Pareha.
59,000 ng parehas.
Magkano kaya?
Magkano kaya daw niyo?
Ay, baka naman pwede sa 30 sa kanila magkababayaran.
Nakabulat na ulit sa iskaw.
Bigas na ulit. Naku, ayaw ko na
Ito kay siya, lagay ko sa makalagay.
Ayaw ko na ganyan, maliit. Marami kaming ganyan.
So, marami na palang baka.
Mama, makikita kayo sa school. Makikita kayo sa
Kaya nga, kung makikita ko sa school ko, ate.
Yan, 59,000 binibigay itong matangkad na baka. Yan, dalawang yan. 59,000 binibigay sa buyer. Ayan. Matatangkad. Ayan, magkano yung ma'am, sir?
50 po.
Ha? Ayan, malalaki. Patong sa anim na po.
Patong na sa anim na po.
60,000.
Kaya mga bossing, patong na sa anim na po.
60,000. Ito, tanong ito magkano. Magkano yung presyo ng baka niyo, sir?
50K.
Ha? 56. 56,000. 56. Ayan. Patining. 56,000. Magkano pagkabili, sir? Magkano po pagkabili?
60 mil po.
60,000 ang pagkabili. Ayan. Patining 60,000. Bakang RD. Kay kuya, mga magagandang baka may kulay siya. Ayan, tanong natin kung magkano presyo. Sir, magkano presyo ng baka niyo?
Hindi po.
Make it 50,000. Ayan o, kahit siya ay may kulay, pero may lahi siya. Matatangkad na siya eh. Mga patining, make it 50,000.
Yung nakasaklop ng malapad tutok mo nga doon ng video.
Ito. Ayan, si sir, nagtatrato. Ayan.
Kuya! Ay, nalilipat, hindi na sasama ka pangalan ninyo. Ha? Hindi na, bayaran niyo ako, walang problema.
Kakatayin ni sir?
Kaya ito sa kasalan yan.
Eh, pagkagantang baka.
Oo, yung mga anak ng January.
Bibili si sir, kakatayin daw. Ayan. Ayan. Ayaw daw ng malaking baka bibilhin kasi makunat ang karne. Gusto yung batang baka ang kanyang bibilhin.
Kaya daw. Alis lahat, alas patulaw.
Wow.
Naman.
Eh kung gusto mo tartarin natin ngayon, ibayaran mo lang eh.
Hindi.
Mga ilang kilo estimate ko?
Sa tayo, isang daan na rin.
Ala, ang base ko lang 80.
Aba, eh, wala kang baka, gagayon.
Ha?
Wala kang baka.
Ay, ang dami ko sa amin.
Wala ka. Isang daang matibay. Alis sa laman loob at saka pulot pa.
So, ito ay ano, estimate nila sa 100 kilos sa karne.
<laughs> Oo, yung mga anak ng January galing abroad.
Ayan.
May isa daw rin mga na eh.
Alay, may pa.
Okay, putang ina nga mapadaan ka sa...
Bata pa, kakatayin na. Oh.
Mga tinda ko, mga kapay sa akong pesa ng galing.
Bayo, oh. Ah, hindi pwede ibaba.
Huwag mo muna pag-uuntugin. Mamaya na maaga pa.
Kung maintindihan ko magkano ibibigay, kung tutubot, hindi maintindihan mayaman.
Ay, napapatawa si ma'am.
Aba, ma'am, kailangan na natin kung ibibigay. Salamat. Kung hindi, di kami papalit na iba.
Maghanap ng iba sir, ano? Pag ibibigay sa tawad, eh di okay. Kapag hindi, hanap na ng iba. Ayan.
Ay, wow.
59,000.
Sige ma'am, thank you.
Sana pwede. Okay.
So, ayun, umalis ang buyer. Ayaw doon sa unang presyo ni sir. Kasi ang presyo doon ay 59,500. So, ayan siya.
Kay Brian ba kaya?
Patahi po sa baka, oh.
Kay Brian? Kay Brian? Sabihin mo nga saan? Hey!
Siya, binibigay ng 60,000.
Ay, binibiro lang naman, aba.
Ay, binibiro, di nakapasko na sa iyo.
Ay, kung binigay mo naman, hindi kami nakabili mura, oh.
Biro, ilubog.
Yan nga naman. Ikaw naman, ang tanong ko,
Nakakuha nga naman ng mura.
ibibigay mo ba naman 50 yan?
60,000 binibigay.
Sa iya.
Eh!
Ano po?
Babawasan mo pa.
Alay na yan.
Eh kami
50 ang tawad. 6 na po binibigay.
Dalawang Biyernes na, hindi pa nabibili yan.
<laughs> 50,000 ang tawad sa 60,000.
Kaya kong dagdagan 100.
Ayun, bili na.
Kakain pagkakain.
Mga inahin.
Bibili mo kami isa pa. Pabuhin nyo kami sa isa.
Ito mga kalabaw. Magkano yan, sir?
90-30.
May 30 about isa. Ayan. Ang cute naman. 30,000 bawat isa. Mga maliliit na kalabaw. Mga toreting kalabaw.
Ayan si Kuya. Ayan, magkano presyo niyan? Magkano? Patong sa 60,000. Malalaking baka. Ayan si Kuya, oh. Malilikot ang baka niya. Ayan. May nagtatrato. Mga baka ng mga kumiya. Mga Brahman. Ayan, ang kakapal ng lambi. Ayan, umikot na lang ng umikot, oh. So, yun, naghahapit ngayon yung mga magbabaka para makabenta bago magpasko. Parang tanghali na dumating yung mga buyer. Tingnan natin kung magkano presyo ng bakang ito. Napakaganda ng bakang ito. Tay, magkano yan? Ano?
60 is 8 5.
65,000. Ay, ito lang. Brahman. Ayan. Ang kapal ng lambi niya. Mga patining. Saka yun, isang ganda ng isa na yun, oh. Ayan, maganda. Ano, maganda. Pakita. Oh, ayun. Yan, maganda yung isa. 65,000. Ang gaganda ng katawan, puting-puti. Mga kakuya. Taba.
Paglalakad mo pare, mahama sa maging turaw. Ibang klase.
Meron siya. Babawasan daw siya 66,000 itong malaki. Ayan. 66,000 may bawas na. Ito iba ka ng mga kuya.
Ano kayo, ma? Ha? Aray.
Pero hindi daw kukunin. Makakapal ang baka nila, oh, lalaki. 60 60 plus yung bawat isa. Ayan. Nagtatawag na ng mga barat. <laughs>
Malaki baka!
Sabi ang bahay. Kahit di magkasya sa kargahan.
At saka baka hindi may baling. Mahirap yung mahaba. Magaling pa malapad.
Kailangan mahaba tali.
Tali mahaba. Saka karay, mahaba. Hello?
Gusto mo na.
Tubig!
Tada.
Ito yung mag-aalaga.
Kayo?
Tubig!
Hindi tinatanong ko.
Tubig!
Hindi naman, makabago taon na kayo bumili.
Magkano bigay, sir?
Baka hanggang na hindi nyo, kahit na hindi nyo pa makuha ng 65.
Magkano bigay, sir, sa inyo?
Wala pa binibigay.
Presyong kaibigan na yan.
Presyo kaibigan daw. Ito naman, 100. Ay, ito mahaba ang katawan. 100,000. Dalawa, mahigit. Yan. Mga fattening, 100,000 mahigit ang presyo.
Hindi magaling ako ano ko lang. Kung ayaw, eh,
So, ayaw daw na mag-aalaga. Binibigay ng 65,000. Ito, mga fattening. Mga payat. Yan, Agus Livestock. Eh, magkano yung presyo ba kamo?
Patong sa 45.
Patong sa 45,000. Matatangkad. Payat na lang siya. Mga fattening ito. Patong sa 45,000. Agus Livestock.
Saan? Sorry. Kawawa ako, magpapasko kung walang kalaman.
Ito, may nagtatrato ulit si sir. Ito si sir. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili? 36. Oh, cutie. 36,000. Torete. Magandang klase torete to, 36,000. Mataba. Ayan sila sir ang nakabili. Taga Tiaong. So ito, hinahakot na yung mga bakang katayin. Ayan. Malalaki. Mga inahin, mga mature na ito. Ito nabili. Magkano po sir pagkabili?
Ay, yung ganador ay
65 ho.
65,000. Number 74. Ayan, 65,000. Ano sir, ganador?
Para kay in-out, pag kami magpapababay, di baka.
Ayan. 65,000. Ayan, magandang klaseng baka ni sir. Patining. Ayan. Magkano pa kabili, sir? Ah, hindi ba? Ah, pakarga. Ganda oh, malahi. Oh, binibigay na 34,500. 34,500 binibigay. Torete. Magkano pagkabili, sir?
Hindi nabili.
Ah, hindi po nabili?
Babalik na.
Ah, ibabalik. So, hindi daw ito nabili at ibabalik na. Yan. Nalulugi po kayo?
Nalulugi.
Nalulugi. <laughs>
Nalulugi na 3,000.
3,000 ang lugi. Ayun.
Babalik na lang at nalulugi daw ng 3,000 are si sir. Sa Torete, lalaki. So, ayun, ibabalik at hindi naman nabili ang mga ito. Ayun. So, marami silang ibinalik at mga hindi naman nabili. Ayan.
Kung hindi, ano kasi doon na kayo?
Magkano po, sir, pagkabili?
Yung daw naman. Ay, kinukuha sa akin ng 600 na.
Magkano, sir, pagkabili po?
Ha?
Magkano po pagkabili?
Ang pakabili, 47.
47,000. Torete.
Quality.
Quality ano?
Oo.
Ah, 47,000.
Bata pa.
Magandang puwet. Bilog. 47,000. Pagkabili ni sir. Magkano po, sir, pagkabili?
45.
45,000 naman tong kay sir. Ayan. Puti rin. Magkano po, sir, pagkabili? Magkano pagkabili?
Ako tinahong diferensya.
Magkano po pagkabili niyo?
38.
38,000? Ba, pwede na. 38,000 na pagkabili.
Yan, dumay. Ako tinahong diferensya, ako na.
38,000. Ah, konti na lang. Ah, tinatawaran pa. Magkakasundo na kayo niyan?
Ay, hindi pa nag-uusap pa ho yung magbabayad.
Ah, 38,000. Makukuha na. Ayan, kulay itim. Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili?
41.
41,000. Ayan. Napakaliksing baka. 41,000. Nabili na? Ano po?
Shout out.
Nakabili na kayong baka?
Oh, yung 47 niya.
Ay, yung 47 po. Ayun.
Salamat.
Salamat, sir. And so, ayun, pauwi na tayo. Ayan, nag-uwian na yung mga kasama natin. Yung mga truck. Ayun. Ayan, may mga karga ng mga baka. So, ito tinatrato. Mga naghahabol pang customer na makabiling baka. Magandang baka, are.
Hanapin ko siya ito.
Ayun. Magkano po, sir, pagkabili nyo?
Pero sa dokumentuhan.
Ah, hindi po kayo bumili?
Amin binili na rin.
Akala ko yung nabili niya yan.
55 daw.
55?
Sila.
55,000. Magkano pa kabili, sir?
Hindi ko po alam eh.
Ah, hindi alam. O, ayun, nag-uwi na yung mga babaka. Ayun pa. Ha? Ayan, buffalo. Ah. Ayun, uwian na. Ayan, guys. Thank you for watching. Thank you for watching.
Ayan, may mga uwian na mga magbabaka natin. Ayan, yung Calatagan, meron pang natitira. Oh. Dalawa.